Tara at pag-usapan natin ang pagpunta ni Paulo at Kimmy sa Cebu kung saan ang kanyang hometown. At dito ay nakilala niya nga ang angkan ni Kimmy at meron dito silang endorsement.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nagbiyahe sila Kim at Paulo papuntang Cebu. Ang dami agad fans ang sumalubong sa kanila. Lalo na ito ang hometown ni Kim Chiu. Sobrang init ng pagtanggap sa kanila. Nagkaroon nga ng timing para makilala ni Paulo ang buong angkan ng family ni Kim Chiu, pati na mga kamag-anak. Ito ay dahilan para nga din sa kanilang endorsement sa Chowking Halo-Halo. Sobrang namiss ng mga Cebuano ang Kim Chiu kaya naman sinalubong siya ng napakaraming tao. Natuwa nga ang fans sa Cebu, sabi ni Georgina Canete, sila ang showbiz couple na mabait sa mga fans. Nakaka-inlove talaga sila, KimPau. Sabi naman ni Mercedes Pioged, daming marshal na nakapalibot sa kanila, kila Kim at Paulo, para protektahan sila. Mahal talaga sila ng fans, mababait kasi at pinapansin talaga nila ang mga ito. Sabi naman ni Bella Arceo, sana magkatuluyan siya. Sila same naman ng husband ko. Ako Year of the Horse and Year of the Dragon. Very compatible talaga. Sabi naman ni Mela Borja Carillo, thank you, naisip namin kayo KimPau. Ang saya namin kapag nakikita kayo sa F B. God bless, pray always, love you fans. KimPau, saludo kami KimPau hanggang dulo. Todo support lang kami fans sa KimPau. Sabi naman ni Elsa Elerina, wow, ang sarap sa pakiramdam namin na makita ang KimPau kahit sa F B lang. Masaya na kami. Ito ang isa sa pinakamasayang araw ni Paulo na babaunin na makilala ang angkan ni Kimmy. Kaya nga yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.